Bago pa magsimula yung 20th Congress, ay eh may mga usap-usapan na ng malaking reorganisasyon sa Senado dahil nga sa pagpasok ng mga bagong senador at pagbuo ng tinatawag na Duterte block. Toy binubuo nila Senator Ronald Bato de la Rosa, Robin Padilla, Senator Bongo at Rodante Marcoleta. So bagamat sinabi ni uh, Dela Rosa na wala silang problema kay Senate President at uh, Cheese si Escudero, may mga senador na nakakatanggap ng mensahe tungkol sa posibleng pagpapalit ng liderato sa Senado. So, isa sa mga lumilitaw na posibleng kapalit ni Escudero ay eto nagbabalik na si Senator-elect Tito Soto na handa, handa siyang Uh, muling pamunuan ng Senado kung may sapat na suporta. At ang iba pang tinutukoy, Atty. Sal, na maaaring mamuno ay si Alan Peter Cayetano at uh, Juan Miguel Zubiri. So, bukas din umano ang Duterte Block na isama si Cayetano sa kanilang grupo depende sa magiging pag-uusap nila. So, mahalaga, Atty. Sal, ang magiging leader ng Senado sa susunod na Kongreso, lalo na inaasahan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kung saan ang mga Senador ay magsisilbing hukom. So... Kailangan ng uh, 16 votes para sa conviction, uh, attorney Sal. So, sa inyong pananaw, uh, makakabuti ba sa pamamalakad ng Senado at sa interes ng bayan ang posibleng pagpapalit ng Senate President kahit na uh, hindi pa nagsisimula ang uh, bagong kongreso? Alam mo, alam po ninyo, yung pagpapalit ng leader sa Senado, eh, inutil yan, useless. Kung ang ipapalit doon sa pangkasalukuyan, ay parehas niya na sunuran sa kagustuhan ng Pangulo ng Bansa o ng Administrasyon. Kung hindi siya maninindigan sa kung ano lang ang tama at pupunahin niya ang mali, eh useless lahat yung mga reorganization na yan. Ang kailangan natin ng leader sa Senado, and for that matter, a public servant, eh kailangan manindigan sa kung ano ang ipinatakda ng batas kailangan ganun. Otherwise, eh, paulit-ulit lang ang problema ng bansang ito sa mga inilulukluk natin na ang galaw nila ay batay lamang, hindi lamang sa interes nila, kundi batay sa interes ng mga nakakataas sa kanila at maka may hawak ng mas malaking kapangyarihan o poder. Uh, thinking po sa kanilang background, Atty. Sal, uh, may preferred po ba kayo na maging possible na maging Senate President kung kayo po ang pa-pipiliin? Wala, useless nga yan eh. Kaya nga sinasabi ko, kahit masino, kailangan yung may prinsipyo. Hmm. Kung wala kang prinsipyo, useless yan kahit masino sa kanila.